Mga kaibigan, <laughs> ito na po. Kulang ang ano rito eh, 5 oras para kausapin natin. Ang babaeng hindi na dumaan sa pagkakaroon ng boyfriend, nabuntis na lang agad.
Pati, opo.
Correction lang, ano, yung asawa niya bale, yung daddy nung nasa loob ng tiyan niya, ay konsehal, hindi bokal.
Opo, magandang hapon po sa inyong lahat. Gusto po kong klaruhin na ang father of my baby is Dr. Gerald Alday. He is a councilor of San Jose, Batangas, and I met him through the NMYL, of course, kasi regional president po ako ng National Movement of Young Legislators ng Calabarzon, and kaibigan po namin si Vice Governor Mark Leviste.
Mm-hmm. Yun.
So, kaya nakilala ko po siya through the NMYL.
Yun. Yun.
Hindi ka naman naglihis sa tuko.
Hindi <laughs> naman po. Ang pinaglinhan ko naman po ay buko at saka ponkan.
Aba, malapit din sa bukol at bukal.
Oo.
Eh.
Opo. <laughs> Ayan, bukal. Opo.
Totoo ba na ang ipapangalan mo sa anak mo ay Ilak? Hindi?
<laughs> Aray ko, para sumakat, para manganganak ako ngayon, Tito Joey.
<laughs> Hindi. Hindi. Lalaki, no? Lalaki.
Nagpa-ultrasound ako kahapon sa St. Luke's. This is my first baby boy. Ipapangalan ko po sa kanya ay Angelo. Siya ang anghel ng buhay ko.
Oh, kasal na kayo ng jowa mo.
Actually, hindi pa po kami kasal, pero nagplano po siya na magpakasal kami noong last February 8, February 14, nag-celebrate po kami ng monthsary namin in Valentine's Day. Nagpunta po siya ng Laguna, pumunta siya ng Cathedral Church para magpa-reserve ng aming kasal on January 8, 2013.
Aba, kompleto na.
Nagpagawa rin siya ng gown ko kay Chris Gamo. Nagpa-reserve din siya ng reception. At pinagpagawa ko ng singsing.
Detalyado talaga ito.
Pero hindi ko pa ho kinuha yung singsing because sabi ko in right time, in right place.
Pero walang ano, ang Angelica, walang sabit.
Pero wala po, binata po siya.
Binata. Okay.
Kasi si Vice <laughs> Governor Mark Leviste nagsabi sa akin na binata naman siya, dalaga ako. And he's 34 years old, I'm 29 years old. So wala namang masama kung magkaibigan kami.
Pero ba't nauna yan kaysa sa kasal?
Kasi po, ito po ang totoo niyan.
Sabihin mo na rin yung favorite flower mo, <laughs> tsaka quotation, motto in life, ha?
<laughs> Sabi nila, bilisan ko na lang daw po kasi kulang na sa oras.
Diretso yun. Oh.
Nagkasakit po talaga ako. Nanligaw po siya sa akin noong November and exclusively dating in December. December 8, sinagot ko siya.
Oh?
Nagkaroon po ako ng sakit nung month of January. Pina-check up po ako ni Dr.
Yan yung mayoma.
Gerald. Ito po yung hindi lang myoma.
Ah, aba?
Nagkaroon po ako ng cyst. Yung cyst na pwede magkaroon ng cancer na hindi na ako magkakaanak kahit kailan.
Aha.
Na kailangan daw ako operahan, tatanggalin yung matris ko. So at that time, yung sobrang down na down ako. Kaya nung nag-celebrate po ako nung birthday ko, nung nagme-medical mission ako, sobrang, sobrang sakit ang naranasan ko every night. Talagang umiiyak ako. And then hanggang sa,
Ang ibig mo sabihin, kahit depressed ka, Nagawa niyo pa maglabing-labing?
<laughs> Ay, ayun na, Tita Lolit.
Ha?
Dalaga
Nainggit ka na naman, Lolit.
Oo, hindi.
Oh.
Depressed na depressed siya.
naman po ako at binata siya.
Tapos labing-labing?
Ito na po nangyari, Tito Lolit, hanggang sa lumapit po kay Brother Mike Velarde and sinabi niya sa akin na hindi daw doktor, medicine ang magpapagaling sa akin, kundi ang dasal, ang pananampalataya sa Diyos.
So kayo nagsiluhod.
Kaya po ako po <laughs> ay nagpunta po kami ng Baclaran, Manaoag Church, punta ako kaya po, and then pinag-pray over ako ni Brother Mike Velarde.
At nagdasal, oh.
Pinakain po niya sa akin dragon fruits yung tira niya. And then he told me na <laughs> after 2 weeks, pumunta po ako ng St.
Aba, may kainan pa, ha?
Luke's, nagpa-check up ako kay Dr. Catherine Lim sa ultrasound, nagpa-ultrasound ako.
Tararan.
And I thank God dahil nawala yung cyst ko, dalawa lang po yung mayomang natira sa
Ay, good.
Oo.
akin. And yun, nagka-chance po ako nagkaroon ng baby. And I'm very happy.
Eh, ba't hindi mo na kayo nagpakasal bago ka nagka-baby?
Kasi po, pinilano po niya na next year, 2013, dahil nahabol po namin magkaanak kahit isang man lang anak.
Nagtatanong yung mga chismoso sa studio, saan daw yung wedding?
Actually, sa Laguna po, sa Cathedral Church ng Pablo City, sa Sanctuary Resort Spa, dapat kasal po namin January 8, 2013.
Dapat, eh, lahat detalyado eh.
Nagkaroon po kami ng problema nung month of March. Nung after po namin pagkagaling ng gift giving po ng NMYL sa Cagayan, namigay po kami doon sa mga nasalanta ng bagyo. March 10 po, meron po kami hindi na pagkasunduan. Nagkaroon po kami ng problema dahil sa mga issue, yung mga taong naiinggit, naninira sa relasyon namin.
Pero nagkaroon pa rin kayong baby.
Ito po na yung ng baby po.
Oo.
Magaling sila. Pag depressed sila,
<laughs> Anong nangyari, Tita
Oh, kaya nga.
nakakabuo eh.
Lolit?
Biro mo, teka, Angelica, depressed ka, si baka
Tita Lolit?
Maraming problema.
na, hindi, panay ang punta mo sa simbahan, sa Baclaran, sa ano, tapos maraming problema, tapos, ayun pa rin.
<laughs> Hindi po, ito po yung blessing na
Ano ba pakialam mo?
binigay po sa akin ng mahal na Panginoon.
Oh, okay.
At nagpapasalamat po ako.
Nakakatsaka, hindi tuko yan, ha?
Nagpapasalamat po ako.
Oh.
And I'm very blessed dahil binigyan ako ng blessing. Ito yung aking inspirasyon.
Excited ba si Mami Beth?
She is very excited dahil, yun,
Napaka... Oh. First apo ba niya? First apo?
first apo niya sa akin.
Sa'yo.
The first baby ko po ito.
Ah, sa'yo.
And masaya po dahil magkakaroon ako ng baby. But ang nakakalungkot po, honestly, niya ko lang aaminin, nagkakaroon kami ng problema nung tatay ng anak ko.
Aba?
So hindi ko alam kung matutuloy pa yung kasal namin or hindi.
Nako. Ay, ang bilis na bago agad, oh.
Sa <laughs> January.
Siya lang nagkikwento, ha?
Ganun yun.
Kita mo, nakwento lahat.
Kaya nga po,
Alam mo, hindi mo alam kung ano ending dito kay Angelica, eh, no?
<laughs> Tuloy-tuloy.
hindi po kasi po, nung month of March, 3 months po ako nagbubuntis.
Nako.
Aminin ko po sa inyo, iniwanan ako sa ere ni Dr.
Sige.
Gerald.
Sa air, ba?
Habang <laughs> natatawa tayo ako.
Bakit inahagis-hagis ka bang gano'n? <laughs> Bakit may iniwanan ka sa ere?
Hindi, ibig ko sabihin po, habang nagkasakit ako or nagbubuntis ako ng 3 months, ang ganda ng plano po namin, ang ganda po ng pangarap namin, dahil sa mga taong naninira na ayaw, may mga taong ayaw maging maligaya kaming dalawa.
Parang helicopter. Oh.
Siguro hindi siya sanay sa showbiz, hindi siya sanay sa chismis, nagpatalo siya sa mga intriga.
Mm.
Kaya 4 months po kami hindi nag-uusap, 4 months din kami hindi nagkikita.
Ah. Ngayon, okay na kayo? Hindi pa?
Nag-usap lang po kami ng parents ni Doc. Yun, hindi po natin alam. But hindi na po ko...
Si Lolit, ang laki ng problema.
<laughs> Opo.
Mukhang hindi makakabate.
Opo, hindi na po. Sorry, Tita Lolit, ah. Kulang na
Nagkakahulog-hulog pa.
Oo nga eh.
daw tayo sa oras.
Kakandahulog na, no?
Kaya,
Alam mo, kaya ka hiniwalayan nun, siguro maraming tuko sa bahay niyo.
Sisihin mo. Sisihin mo.
<laughs> hindi po.
Sisihin mo si Angelica.
Saan na lang pupunta
Pero,
Ang haba magkwento.
babatiin ko?
at saka gusto ko po linawin, Tita. Natatawa na lang ako.
Ano sila ito?
<laughs>
Eh, joke ka na.
At,
Tatayo na lang ako.
Diyan ka na lang.
Oh, bibigay ko na lang sa iyo itong halaman,
Tumayo ka na lang.
opo, opo. Ay, pwede po bang bumati?
lucky bamboo ni ano, ni Chris La
Aba,
For
Cruz
babati ka pa niyan lagay na yan.
saglit lang.
O, sige,
at ni
<laughs> 5
sige.
Carol Ngo.
minutes.
Yan.
Ayan, gusto po kong linawin ng father ng baby ko po si Dr.
Swerte yan.
Gerald Alday, the Consular of San Jose, Batangas. At pinabati ko po ang National Movement of the Legislators at si Mr. Amben Amante, the City Administrator, na nabigay kami ng Pantawid Pamilya kanina sa San Pablo.
Oo nga. Alam mo, puputulin na tayo. Ako, kaya ka iniwanan ng boyfriend mo.
<laughs>
Baka tigilan mo na yan. Babati na ako kay Dr.
At Dr.
Vicky Belo, kay Rubuki ng Flores, at kay Joe Santos ng House of Babaji.
Catherine Lim, thank you so much. At mga taga Nagcarlan, at mga taga San Pablo, taga 3rd District of
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
O, sa ngalan ni
Laguna.
Bye-bye!
Maraming salamat.
Ricky Lo at saka ni Butch.